Panalangin para sa singer na si Jaya. Marami ang nagulantang sa ibinahagi na ito ni Jaya na mistulang isang life and death situation, habang papunta siya sa konsyerto ng kanyang kaibigan na si Regine Velasquez. Nabalot nga ng matinding pangangamba ang maraming kasamahan sa showbiz world at mga taga-suporta ni Jaya, dahil sa nakakatakot niyang karanasan na ito. Hindi lingid sa kaalaman ng mga madla na si Maria Luisa Ramsey Kagahastian, o mas kilala ng marami bilang Jaya ay isang sikat na singer, aktres at T V personality sa Pilipinas. Binansagan siyang Queen of Soul ng Philippine music industry dahil sa kanyang soulful voice. Ngunit taong twenty twenty-one, mas piniling iwanan ni Jaya ang Pilipinas para permanente ng manirahan sa Amerika. Isa nga si Regine sa mga nalungkot, nasaktan at hindi maiwasang magtampo kay Jaya dahil sa pag-alis nito sa bansa. Matatanda ang naging malungkot noon si Regine dahil sa pag-alis ni Jaya. Ayon pa kay Regine, hindi ko siya tinawagan, hindi ko siya kinausap, kasi nahe-hurt ako kasi feeling ko iniwan ako ng kaibigan ko, so, hindi ko siya kinausap. Although nag-usap na kami, pero hindi ko masabi na nahe-hurt ako kasi iniwan mo ako, ganun yung feeling ko, kasi di ba magkaibigan tayo, di ba dapat lagi tayong magkasama? I know that, mayroon siyang reason why she needed to live, and naiintindihan ko naman yun, ayaw ko lang intindihin, alam mo yun. Samantala, matagal-tagal nang hindi nagkita sina Jaya at Regine, kaya naman nang magkonsyerto si Regine sa California, hindi ito pinalagpas ni Jaya, ngunit sa kasamaang palad, habang patungo ito sa nasabing concert venue ni Regine, naaksidente si Jaya at kanyang mga kaibigan. Sa kanyang post sa Instagram, ibinahagi ni Jaya ang nakakatakot nilang experience matapos banggain ng isang sasakyan ang kanilang sasakyan. Kwento ni Jaya, on a ride from Sacramento, California, on the way to Graton Casino to see my friends and watch Regine V S concert, when all of a sudden we get into a car collision. My friend Doctor Josephine Weber was driving and with us was Auntie Merly Escolta, her cousin, when suddenly we got hit from the back. Sa video na ibinahagi ni Jaya, makikitang nalukot ang likurang parte ng kanilang sinakyan sa tindi ng pagkakabangga sa kanila. Makikita rin ang singer na si Jaya na isinugod sa ospital. Gayunpaman, ayon sa singer, maayos umano siya at ang kanyang mga kaibigan. Nagpapasalamat din siya sa Panginoon dahil sa proteksyon nito. Kwento pa ni Jaya, I am doing okay, but my friends are being checked and they will be alright, by God's grace. Thank you Jesus for sending us divine protection and covering us with your blood. It's could have been super worse. I'm glad Doc and Auntie Mels are okay. Sa bandang huli, nagbigay naman ng paalala si Jaya para sa lahat na huwag kalimutan magsuot ng seatbelt sa lahat ng oras, lalo na kung nakasakay sa likurang bahagi ng sasakyan.